Pang guys. Tanay, mababasa yung short ko, no?
Pwede mong i-ano, no?
Yeah, Biyernes na.
Ayoko.
Ramdam ko na sa hangin ang saya.
Oo, pwede yan. Kahit ano lang.
Tapos na halos ang gawain. May ngiti na kahit may homework pa rin.
<laughs> Ayoko. Hindi ko pa nga binabasa to eh. <laughs>
Pagmulat ng mata, ibang saya ang
Pwede yan. <laughs> Walang ano.
Ha?
dala. Biyernes ngayon, ang puso'y masaya.
Hello?
May baon si mama, paborito kong ulam.
Mababasa yung short ko.
At si tatay, ngumiti na rin habang kumakain ng pananghalian. Sa school may kwentuhan, tawa at laro.
May bangka-bangka nila, oh.
Tapos na ang exam, wala munang reklamo. Kahit may assignment, ayos lang po, kasi bukas ay Sabado, time na magpahinga.
Hello?
Woohoo! Yo, Biyernes, araw ng malupit. Pumasok pa rin pero hindi na stiff.
Dapat, tayo ng dagat, kuha tayo ng mga basura, tatlo.
Medyo chill na, wala nang masyadong quiz. At pag-uwi, pwede nang maglaro with my tato and tita kids.
Tapos
Pakilinis.
Biyernes vibe, sayaw ng
balik sa dagat.
Pakilinis nga po ito.
katawan. Di man pari basta't may palihim na ligaya sa
Lakad.
O medyo dito kami coastal clean up.
daan. Sa jeep, sa classroom, kahit sa kanto. Mga batang tulad ko, masiglang masigla rito.
Kuha tayo basura para ano.
Biyernes na ang saya-saya, puso ko'y lumulundag sa tuwa. Pagod man buong linggo, ngayon ang araw ng pahinga at sigla.
Pwede ako dito.
Pero hindi lang ito tungkol sa kasayahan. Biyernes din ang paalala na sa bawat pagod ng araw-araw, may gantimpala, ngiti, pamilya at sarili mong galak.
Yeah.
May halong damdamin habang papalubog ang araw, tahimik na ang paligid. Pero sa puso ko may init at awit. Isang linggo na namang natapos at ako'y proud, kasi kinaya ko ng malakas.
Medyo marumi guys. Ating
Oh, mga bangkan katulad ko, di biro ang laban. May aral, may chores, may sariling daan.
si Ate Mila.
Pero sa Biyernes parang madaya ang saya, kasi kahit maliit pa kamo, may puso kaming matibay talaga. Mm, ooh, mm. Laro muna bukas, tapos tulong kay mama. Linisin ang kwarto, huwag puro Netflix drama. Biyernes ngayon, panahon ng ginhawa. Ngunit hindi rin kalimot sa gawaing bahay. Tama ba? Namabo, Biyernes na ang saya-saya, puso ko'y lumulundag sa tuwa. Pagod man buong linggo, ngayon ang araw ng pahinga at sigla. Parang panghuling salita ng isang matalinong bata. Biyernes. Salamat po sa linggo ng pagsubok. Salamat din sa saya. Ngayon magpapahinga. Pero bukas, bagong saya na naman. Hanggang sa susunod na linggo. Game ulit.
Tapos tanong ka dun, oh.
Hi guys. Sila.
Si Ate Mila nandun na. Marami siyang damo ng dagat. Oh. Baba na po tayo guys. Video na muna natin. Yeah.
Itawa ka mo muna cellphone mo. Ako.
Bye-bye guys.